Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon ay magandang magandang umaga sa atin. Ito yung unang umaga na wala na yung Ramadan. So nandito tayo ngayon sa palengke. Ayan, makikita niyo dyan. Sa palengke tayo ngayon para mamili ng pastel pang almusal sana. Kaso sarado yung uh, binibila natin ng pastel. Kaya maghanap tayo ng iba. So sasamantalahin din natin ang video na ito. So ngayon pala ay April one ng Gregorian calendar at uh, sa Islamic calendar naman ay pangalawa na ng Shawwal, na kung saan sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay man sama thumma atba'ahu sitta min Shawwal kana kasiyamid dahr. Sino man ika ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mag-ayuno ng anim na araw pagkatapos ng buwan ng Ramadan ay itatala sa kanya na siya ay katulad na nag-ayuno ng isang taon. So kapag nag-ayuno ka sa buwan ng Ramadan at sinundan mo ito ng anim na araw sa Shawwal, ay ililista ng mga anghel na para kang nag-ayuno ng isang taon. So kapag inugali mo ito, kada natatapos ang Ramadan, nag-aayuno ka ng anim na araw sa Shawwal, at kapag inugali mo ito, ay kahit na kumakain ka, kahit na umiinom ka, kahit anong ginagawa mo, ay naisulat na na nagpa-fasting ka kasi naisagawa mo yung Shawwal, anim na araw ng pagpa-fasting ng Shawwal. So napakaganda na sundan natin ng anim na araw na pag-aayuno pagkatapos ng Ramadan. Mag-ayuno tayo ng anim na araw. Sa pag-aayuno dito ay hindi kailangan na alternate. Basta sa loob ng Shawwal, pwede siyang, uh, hindi kailangan na sunod-sunod. Pwede siyang alternate. Ngayon mag-fasting ka, kinabukasan hindi. Ngayon mag-fasting ka, kinabukasan hindi. Pwedeng ganun ang sistema. Depende rin sa'yo. Basta makapag-ayuno ka ng anim na araw sa Shawwal, magiging sapat na yun. Magiging sapat na inshallah. So ang kagandahan nun, kahit na kumakain ka, natutulog ka, o anong mang ginagawa mo dyan, nakalista na sa'yo na ikaw ay nagpa-fasting. At kapag ganun palagi ang inugali natin, ay taon-taon, ay para tayo nagpa-fasting kada taon. Di ba? Napakainam. Kaya ina-advise ko sa aking sarili, pati na rin sa inyo, na inshallah, pagkatapos natin mag-celebrate ng Eidul Fitr, pagkatapos nating lasapin ang Eidul Fitr, ay mag-ayuno tayo ng anim na araw sa buwan ng Shawwal upang sa ganun taon ta- taon-taon tayong ilista ng mga anghel na tayo ay nag-aayuno. Shukran. Wassalamualaikum warahmatullah.